Hello guys! So may dumating sa aking uh, regalo from E G Apparel Trading. Ayan, so bigay nila sa akin to. Ayan, mga shorts to eh. No? Akala ko nga isa lang yung darating pero <laughs> ang dami nilang binigay sa akin.
Amazing!
Ayan, so dito pala ako bumibili palagi sa E G Apparel Trading.
Sana all.
Available po ito sa Shopee. Ayan, so ipopost ko yung link. Maganda yung kanilang tela and uh, trendy. Tapos bagay siya sa weather natin kasi sobrang init kaya panigurado magugustuhan ninyo yung ife-flex ko na mga shorts na ito. Ayan, so tara, buksan na natin. Ayan, syempre bago natin i-open to, ayan, pasalamatan muna natin ang E G Apparel Trading. You know? Yay! Ayan. So, ang dami. Diba? Tapos, ang bilis pa ng delivery, guys. So, kaya mag-order kayo sa kanila, panigurado magugustuhan ninyo yung kanilang mga items. Ayan. Thank you so much, E G Apparel Trading. Tingnan natin. Uy! Solid! Wow! Ay, ang dami! <laughs> Ayan o, legit! Wow! Thank you so much, E G Apparel Trading. So, ipopost ko yung link dito sa aking uh, post, no, sa video ko. Mag-order kayo sa kanila. Grabe, ang dami! Wow! Iba't ibang kulay. Kulay black, pink, anong kulay ito? Green, blue, and yellow. Wow! Mustard, no? So, gusto ko yung mga color niya. Grabe. Ayan. So, meron akong gagamitin na pang, pangbahay, pang-alis na rin kasi grabe ang ganda ng kanilang mga tela. Ayan, oh. Alam nyo ba kung magkano to? Napakamura lang ito. I think nasa uh, less than sixty pesos lang ito. Bawat isa. Ayan, oh. So, ipopost ko yung link kung saan pa pwede kayo mag-order sa kanila. Ayan. So, sukat natin. <laughs> Ayan guys, so ito yung mustard. Ayan. So, jersey yung kanyang tela. Breathable. Maganda. Tsaka, trendy oh. Ganda. Ganda niyang tingnan. Diba? Ayan.
And grabe, napaka-solid talaga ng binigay niyo sa akin. Ang ganda ng tela. Ang kapal ng garter, guys. And even yung kanyang mga stitch, no? Yung mga tahi, ang ganda, oh, solid. Ayan, quality talaga yung paggawa. Kaya naman, bili na kayo dito sa E G Apparel Trading. And, alam nyo ba kung magkano to? Yung napakagandang short na to, fifty-nine pesos lang. Grabe. O di ba meron ka ng shorts na halagang fifty-nine pesos pero napaka-solid, ang ganda. Ayan oh. O di ba? Kahit gaano kakalaki, kasya sa'yo to. Ayan, stretch siya oh. Ayan oh, kung payat ka kagaya ko, kasya rin sa'yo to. Ayan oh, grabe. Ang ganda, solid talaga guys. Ay grabe, sobrang init ng panahon ngayon oh. Bagay na bagay to sa sobrang init ng panahon natin. So yun lang guys, thank you for watching. Bye-bye!